Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang buwan ay nagpapahinga sa ilalim ng mapag-arugang bisig ng Cancer, mararamdaman mo ang matinding paghatak patungo sa mga kwentong pumapaloob sa iyong kasaysayan, mga salaysay ng iyong angkan, ng iyong pinanggalingan, at ng mga panahong nilakbay ng iyong lahi. Ang mga istoryang ito, bagaman malaluma na, ay puno ng karunungan at pananaw na may kakayahang magbigay ng liwanag sa landas na tinatahak mo ngayon. Sa bawat kwento ng tagumpay at kabiguan, may mga aral na naghihintay lamang matuklasan. Ang pakikinig at pagbubulay sa mga alaala ng nakaraan ay maaaring maghatid sa iyo ng bagong pag-unawa sa iyong sariling pinanggagalingan at sa direksyong nais mong tahakin. Hindi lamang ito isang pagbabalik-tanaw para malunod sa alaala. Sa halip, ito ay isang masusing paglalakbay pabalik upang mahanap ang mga bahagi ng iyong sarili na maaaring nakalimutan mo na, ang iyong lakas, ang iyong dignidad, at ang mga ugat ng iyong pagkatao. Sa gitna ng ingay ng mundo at ng mga pang-araw-araw na responsibilidad, mahalagang bumalik tayo paminsan-minsan sa ating pinanggalingan upang mapagtanto natin kung sino tayo sa kaibuturan. Ang ganitong uri ng nostalgia ay hindi lamang emosyonal, ito rin ay espiritual. Tinutulungan ka nitong muling tuklasin ang mga damdamin, paniniwala, at pagpapahalagang maaaring pinamana sa iyo, at sa muling pagtanggap dito, mas mauunawaan mo ang kasalukuyang mga hamon sa buhay mo. Habang binibigyan mo ng pansin ang iyong nararamdaman, mainam na maglaan ka rin ng oras para sa introspeksyon. Isang tahimik na sandali ng pagmumuni-muni ang makatutulong upang mapansin mo kung paanong ang mga dating sugat mula sa pamilya ay unti-unting nakaapekto sa paraan ng iyong pagtingin sa mundo ngayon. Maaaring may mga pananakit o pangyayaring paulit-ulit mong naiisip na, kung hindi man lubusang gumagambala sa iyong pang-araw-araw na buhay, ay nagbibigay ng bigat na hindi mo napapansin. Ang pagkilala sa mga pasaning ito ay simula ng pagpapagaling. Sa bawat pagtatanggap ng katotohanan at damdamin, isang hakbang ka palapit sa kalayaan, kalayaang magdesisyon para sa iyong sarili, hindi dahil sa nakaraan kundi sa pamamagitan ng malayang kalooban. Bilang isang Libra, may likas kang kagustuhang panatilihin ang balanse at katahimikan sa iyong buhay. Subalit may mga pagkakataong nadadala ka rin ng labis na pag-isip sa sarili, lalo na sa mga panahon ng pangungulila o pagkabigo. Ang pakiramdam ng awa sa sarili ay natural lamang sa mga taong may malalim na damdamin. Ngunit huwag mo itong hayaang maging permanente.
Sa halip na manatili sa kalungkutan, sikapin mong bigyan ang sarili ng mga gawain o aktibidad na nagpapasigla sa iyo. Maaaring ito ay simpleng paglalakad sa ilalim ng araw, pag-inom ng mainit na tsaa, habang nagbabasa ng paborito mong aklat, o pakikipag-usap sa isang taong malapit sa iyo. Ang pag-alaga sa sarili ay hindi luho kundi isang responsibilidad mo sa iyong emosyonal na kalusugan. Sa ilalim ng maselan at mapagmalasakit na enerhiya ng buwan, ang iyong pagiging sensitibo ay mas pinatindi. Ngunit ang pagiging sensitibo ay hindi kahinaan, ito ay isang regalong nagbibigay sa iyo ng kakayahang makiramay, makinig, at makaramdam sa mas malalim na antas. Ito ang nagbibigay saysay sa iyong mga ugnayan, ito rin ang gumagabay sa iyo sa paggawa ng mga desisyon na nakabatay sa puso. Kaya't sa araw na ito, igalang mo ang iyong emosyon. Huwag mong itaboy ang lungkot, galit, o pangamba. Sa halip, kilalanin mo ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas matatag na pagkatao. Sa pagtanggap ng iyong buong sarili, mas magkakaroon ka ng panloob na kapayapaan at tapang na harapin ang anumang pagsubok. Ngayon ay magandang pagkakataon para pahalagahan ang kagandahang loob na likas sa iyo. Ang iyong taglay na halina, diplomasya, at pakiramdam ng hustisya ay mga armas na magagamit mo upang palitan ng liwanag ang mga negatibong enerhiya sa iyong paligid. Sa halip na magpadala sa tensyon o iritasyon, piliin mong maging mahinahon at magpakita ng malasakit. Sa paraan mong makitungo sa iba na isasalamin ang iyong panloob na lakas. Kung pipiliin mong maging instrumento ng kapayapaan, mas lalapit sa iyo ang mga oportunidad na tunay na makakatulong sa pag-unlad ng iyong buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon para sa renewal, isang panibagong simula, isang mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa gitna ng lahat ng emosyon, salimuot at alaala, hayaang gabayan ka ng liwanag ng iyong kamalayan. Ituon mo ang iyong pansin sa mga pangarap na matagal mo nang isinasantabi. Ngayon ang panahon upang buhayin muli ang mga hangarin ng puso mo. Kung matagal mo nang nais magsimula ng isang personal na proyekto, muling ituloy ang isang sining, o muling makipag-ayos sa isang taong naging bahagi ng iyong buhay, ito na ang tamang sandali. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay mo ay asul na kulay langit. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa kalinawan ng isip, katahimikan ng damdamin, at bukas na komunikasyon. Magandang isuot ito bilang damit, alahas, o kahit pasimpleng gamit na madadala mo habang lumalabas. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, lima, at labing isa. Sa numerong ito, may dalang mensahe ng pagsasama, pagbabalanse, at panibagong simula. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglilinis ng isang parte ng iyong bahay, hindi lamang para sa pisikal na kaayusan, kundi upang linisin din ang enerhiyang nakapaloob sa iyong espasyo. Sa bawat punas, sa bawat ayos ng gamit, unti-unti mong nililinis ang panloob mong mundo.
Bilang payo para sa iyo, tandaan mo na ang daan patungo sa kapayapaan ay hindi tuwid, ito ay puno ng baluktot na kalsada, ng malalalim na hukay, at ng mga hindi inaasahang liko. Ngunit kung patuloy kang lalakad, kahit mabagal, kahit may pag-aalinlangan, darating at darating ka rin sa lugar ng liwanag. Huwag mong hayaan na ang nakaraan ang siyang humubog sa iyong kinabukasan. Sa halip, gamitin mo ito bilang lakas, bilang pundasyon, upang mas matibay mong maitayo ang sarili mong kapalaran. May kapangyarihan ka sa iyong loob, ang kapangyarihang lumaya, magmahal, at muling bumangon. Sa pagtatapos ng araw na ito, magnilay ka at pasalamatan ang mga aral na natutunan mo, kahit gaano pa ito kaliit. Ang bawat damdamin na naramdaman mo ngayon ay bahagi ng iyong pag-unlad. Ang bawat buntong hininga ay may layunin. Ang bawat alaala ng nakaraan ay hakbang patungo sa mas matibay mong kinabukasan. Sa pamamagitan ng pagmumuni, pagmamahal sa sarili, at pagbibigay pugay sa iyong pinanggalingan, mas mapapalapit ka sa tunay mong layunin. Yakapin mo ang paghilom. Yakapin mo ang iyong lakas. At higit sa lahat, yakapin mo ang iyong sarili, buo, totoo, at walang pag-aalinlangan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.